Aries, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, at sa player na matataba at malalakas, tumawa magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Iiwasan mo ang player na mahilig magsalita ng kabastusan dahil kamalasan ang kayang madadala sa iyo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:40 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:35 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na mahilig gumawa ng kaiabangan, dahil kukuhanan ka niya ng oras na swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:25 ng umaga may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay dilaw, at mabibigyan ka niya ng mahuhusay na diskarte at oras na swerte para manalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay brown at magbibigay sa iyo ng husay sa paglalaro para manalo.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay orange dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig magsalita ng kaiabangan, dahil kaya kang mabigyan nila ng kamalasan para maging talunan.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:20 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto. At sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 ng umaga may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdihan, kukuhanan ka ng oras mong swerte. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:25 ng gabi may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay blue, dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo, at sa player na mahilig gumawa ng salitang may kahambugan.